Anong klaseng tatay iiwan yung mga anak niya, ha? Tatay ba yun? Huwag ka nang bumawi. Kasi matagal na kaming walang tatay. Matagal ka na namin kinatakwil.
Pwede ba kahit ngayon lang? Pagbigyan mo ako maging tatay sa kapatid mo?
Ako'y tatapang sa piling mo, kumakapit bawat hakbang ko'y kabay mo ang sumisilip sa mga bibig ako.
Kung nasubukan maging tatay. Nakaya nga namin noon eh, nung wala ka. Kakayanan din namin ngayon. Kaya pwede ba? Umalis ka na lang?
Ikaw ang tangan ko, ikaw ang ilaw sa dilim ng mundo ko.
Akala mo yata pumunta ako dito para makipag-ayos, no? Para patawarin ka. Hindi.
Ngunit ngayon'y nag-iisa, dahan-dahan ang nawala ang sayaw nating dalawa na hindi ko na muling madama.
Pumunta ako rito para sabihin sa'yo na tigilan mo na kami. Tigilan mo na kami ni Kuya. Kasi ginugulo mo lang kami. Pinapalala mo lang lahat. Kaya simula ngayon, yung mga binayad mo, yung mga ginastos mo, ibabalik ko sa'yo. Huwag kang mag-alala. Ako na bahala.
Kung maibabalik ko lang ang gabing ako'y iyong yakap at umiikot tayong magkatabay na parang walang katapusan.
Kaya na namin ito nang wala ka. Kaya pwede ba? Huwag ka na mag-try. Layuan mo na lang kami. Umalis ka na lang ulit, kagaya na ginawa mo dati.
Pipikit na lang ako't iisipin na nandito ka rin.
Anak, sana balang araw mapatawad mo ako.
Oh, tatay, sana'y sumaya
Alam kong malaki ang pagkakamali na iwan kayo.
ako sa'yo.
Pero sana dumating ang araw na mawala lahat ng galit dyan sa puso mo. Mahal na mahal ko kayo, anak.
Bawat palomo ngayon ay alaala na lang. Naririnig ko pa rin kahit wala ka na sa pag. Kung kaya ko lang habulin ang nakaraan, ibabalik ko ang sandaling di ka bibitawan. At sa bawat paghinga, umaasa pa rin ako na kahit sa panaginip man, makayakap pa kita ng totoo. Kung may babalik ko lang ang gabing ako'y iyong yakap, At umiikot tayong magkatabi na parang
Okay ka lang ba, kuya? Kaya mo?
Okay lang.
Gusto mo pumasok na tayo sa loob?
Hindi, medyo masakit lang ng konti pero kaya naman.
Magandang gabi po, ma'am.
Ah, hello po.
Magandang gabi po.
Kamusta naman po kayo dito? At lalo ko na, sir, yung sugat.
Medyo ano pa eh, fresh pa eh. Pero pagaling na to.
Ano pong sadya niyo po dito? Pwede po ba namin matanong kung ano po ba talaga nangyari kay Papa?
Actually, ma'am, nung pumunta po sana sa hospital para maging donor po ni Sir Abra, aksidente po yung papa niyo. At nagawa naman po ng paraan ng doktor yung paglipat ng kidney niya sa kapatid niyo.
Aksidente. Siya ang donor ni Kuya?
Yes, ma'am.
Siya po yung tumulong sa akin?
Opo, sir. Kaya pala, ma'am, bago po na-aksidente yung papa niyo, lahat po ng ari-arian niya, nilipat niya na po sa inyo. Ito na po yung mga documents. Alis na po ako, ma'am.
Sige po.
Sana po, mapatawad niyo na po yung papa niyo.
bawat payo mo ngayon ay alaala
Si Papa pala yung tumulong.
All this time,
naririnig kahit wala ka na sa pag.
tayo pala iniisip niya, Kuya.
Kung kaya ko lang habulin ang nakaraan, ibabalik
Ganun niya pala tayo kamahal.
Di deserve ni Papa to eh.
ko ang sandaling di ka bibitawan. Sa bawat paghinga, umaasa pa rin ako na kahit sa panaginip man makayakap pa
Hindi dapat ako naging malupit sa kanya eh. Para sa atin yung ginagawa niya.
Kung pwede nang ibalik yung panahon.
ng totoo.
Sobra yung pagmamahal ni Papa sa atin.
Kung may babalik ko lang ang gabing ako'y iyong yakap at umiikot tayong magkatabi na parang walang katapusan.
Sana pinakinggan ko siya noon.
Pipikit na lang ako't iisipin na nandito ka rin.
Tatay, sana'y sumayaw ako sa'yo muli. Kung may himala pang darating,
Gabi na. Gising ka pa rin.
Kuya, siguro, mas masaya kung naging okay kami ni Papa, no? Kompleto sana tayo.
Iniisip mo pa rin ba yung dapat pinatawad mo siya?
Oo eh. Sana, ibang-iba yung araw natin ngayon. Sana, kompleto tayo ulit. Mag-bonding tayo ulit. Kaso, wala eh. Padala ako sa galit.
Alam mo, Pao, lahat naman ng bagay may rason eh. At sigurado ako alam niya na papatawad mo na siya. Kahit na hindi natin siya kasama dito ngayon. Sigurado ako nakikita niya tayo ngayon. Ay yung pagdalaw natin kanina. Lahat naman ng bagay may rason eh. Bakit nangyari to? Siguro pa tingnan na lang natin na isa tong bagay na may leksyon. Baka may tinuturo sa atin. Hindi lang si Papa, kundi ang Diyos. Diba?
Alam mo, Pao, huwag mong sisisihin yung sarili mo ha sa mga nangyari ha. Salamat. Salamat, Kuya. An? Siguro, oras na yun para bumawi sa buhay. At huwag na mag-cling sa past. Huwag na natin isipin yung mga nakaraan. Focus tayo sa meron tayo ngayon.
Tama.
Move forward, ah.
Actually, yun nga yung pakiramdam ko na gusto ni Papa eh. Lalo na kasama niya si Mama ngayon, diba? Gusto niya mag-focus tayo ngayon sa present.
Sa pamilya natin.
Sa atin.
Oo. Saan na kaya si Papa ngayon? Sana masaya siya dun.
Siguro nagde-date sila ni Mama ngayon. Di nagyaya. Ay, joke lang. Ayoko pala muna magyaya. Okay pa ako dito.
At least, di ba, masaya sila dun?
Oo. Kasama na sila eh.
Miss you.